Man, ang ganda ng pagkakaluto. Hulaan niyo to kung ano to. Kasi ako hindi ko alam. Prinito.
Dahon.
Prinito na
Tanglad.
salana.
Hmm.
Ano? Okay, prito na salana nakahula din.
Eh, ori.
Saka ito.
Di man mga ngaon pagka kuan, nilaga la.
Pansit canton at saka egg.
Pag-istorya eh. Ura-ura may may sayang pa ito.
Ay, sus. Ito.
May sayang pa nga ni iton bilib na gud ako hay mo.
Gumawa na lang ng paraan yung asawa ko magluto ng ganito. Kasi hindi sila nakain pag ganito lang.
Adi kuan.
Kailangan ba ito?
Eat.
Ganito lang.
Eat.
Can I eat some bunay?
Hindi wala utot pa.
Mm, mm, ano?
Where's Kuya? Is there? Pansit. Hmm.
Ano ano mama?
Ayaw na!
Hmm.
Water, please.
Uy, ay paglungko.
Water.
Ang kakay bihira la ito.
Mas gusto ko talaga laga.
Ah, yan na nga ni. Gawa ng paraan pa makakaon ka mo. Laga nga ni kamo
Pwede ito na lang. Para makakain yung mga anak ko.
di nga kamo halos mga on. Nilaga.
Ang lambot. Sus, mayosip.
Kagigising la.
Put the paper.
Ha?
Eh.
The paper.
Inubusan nila ng bago. May alam mo ito, yung susukat tas yung bubulad.
Ah, wala na.
Say, ano, kangkong chip. Kangkong chip. An, an bat, an seventeen years old na naging milyonaryo. Kasi inuna niya ang business kontra eskwela.
Pinagsabay.
Waray, waray tiya eskwela na. Pagka, pag milyonaryo na niya. Waray na tiya eskwela. Kailangan na
Wala, salamat. Tapos na rin ako. May tatapusin pa akong ano dito. Pro- project.
Wala sulgo na lalaki.
Ingat kayo. God bless you all. Okay, papasok pa sila.
Hindi ibig sabihin kung trabaho iya.
Tatapusin ko yung project ko.
Hindi iya, iya pamilya dapat. Eh, mali mo.
Bye-bye, bye.